Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Binigyan ng pagkilala ng OVP sa katatapos lamang na Pasidungog 2025 ang mga naging katuwang nito sa Cebu, Bohol and Siquijor sa nagdaang taon. At kabilang narito ang Cebu South District Volunteers at Paglaom Pharmacy. Ang kanilang mga naging kontribusyon, alamin natin sa ulat na ito. Ginawaran ng parangal ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa katatapos lamang na Pasidungog 2025 ang kanilang mga naging kaagapay sa paghahatid serbisyo sa isla ng Visayas. Kabilang narito ang Cebu South District Volunteers na isa sa mga solid na kaagapay ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office. Ang grupo ay aktibong tumutulong tuwing may mga isinasagawang programa ang opisina. Nangunguna din sila sa pagpapaalam sa publiko sa mga kinakailangang rekisito upang maka-avail sa mga programa ng OVP.
Dako kayo kong pasalamat sa ilaha nga usa mi sa naapil nga grupo nga naapil sa Pasidungog ug naabot gid mi diri sa Davao.
Inihayag din nila ang kanilang kahandaan na tumulong sa tanggapan anumang oras.
Ug padayon mi og tabang sa OVP as volunteer.
Katulad ng Cebu South District Volunteers, binigyang pagkilala din ng OVP ang Paglaom Pharmacy na isa sa mga pinakaunang butika na naging kaagapay ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa Medical Assistance Program. Kwento ni Percius Asidillo, naging daan ang kanilang partnership upang makatulong sa mahigit 14,000 na mga pasyente simula noong 2023. Bilang specialty pharmacy, mayorya sa kanilang mga nabigyan ng libreng gamot ang mga pasyenteng may cancer, mga sumailalim sa dialysis at mga pasyenteng may terminal illness. Naalalayan din nila maging ang mga pasyenteng mayroong mental health illness at human immunodeficiency virus o HIV/AIDS. Katuwang ang OVP, namamahagi rin sila ng mga libreng gamot sa mga pasyenteng may hypertension at iba pa.
So dako kay akong kalipay nga kami sa Paglaom Pharmacy gipasidunggan sa OVP, no, sa amo ang naging partner sa ilaha. Last year sa 2024, daghan kaayo ang ni-avail pagka ila nila nga ang Office of the Vice President nga naay medical assistant. Manghinaot ug iampo namo nga mo balik unta ang medical assistance program sa Office of the Vice President.
Hangad naman ng Paglaom Pharmacy.
Kami magmalaumon jud nga magpadayon gihapon ang amo ang pagpursige nga makatabang sa katawhan pinaagi sa Office of the Vice President Medical Assistance Program, kay ang Paglaom ang usa ang among tinguha, no, nga makatabang dili ra purely negosyo kundi ang pagtabang pud sa among komunidad sa Sugbo.
Ipinaabot naman ni Vice President Inday Sara Duterte ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga naging katuwang ng OVP sa paghahatid ng serbisyo sa mga Pilipino.
Hindi namin magagawa lahat ng mga trabaho at kailangan namin gawin para sa serbisyo sa ating mga kababayan kung wala yung mga partners namin.
May mensahe rin ng pangalawang pangulo sa mga healthcare providers na naniniwala sa kahalagahan ng Medical Assistance Program para sa mga Pilipino.
Nagpapasalamat kami sa kanila, no, sa ating mga healthcare institutions, sa kanilang partnership sa Office of the Vice President and sa kanilang recognition sa kahalagahan noong serbisyo na naibibigay natin sa mga underserved communities natin, hindi lang dito sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas. Nakakalungkot lang dahil wala na kasi kaming medical and burial assistance. Ito ay tinanggal. Hindi namin siya malagyan ng budget dahil tinanggal talaga yung line item sa Office of the Vice President nung lumabas yung budget ng Office of the Vice President sa General Appropriations Act. Kaya matitigil yung medical and burial assistance, pero masaya kami dahil nandyan pa rin yung mga healthcare institutions na handa makipag-partnership sa mga susunod na taon.
Mga naging katuwang ng OVP Panay and Negros Islands Satellite Office sa kilalanin ang pag-asang hatid ng pakikipag-ugnayan ng OVP sa iba't ibang sektor. Alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.